So dito nagpapatunay na may mga wildlife talaga dito. Wild animals kasi ayun oh. So <laughs> oso. So mag-ingat sa oso. May mga ano dito kasi nga may mga oso talaga dito. So
Kayo ay sumama, siya ay laging samahan sa mga video good vibes, advice at idea kay ALVENTURE T V.
good morning, good morning. So tagal tayong di nagawa ng video. So yun. Good morning sa ating lahat. So kala ko may bagyo kagabi kasi ang lakas ng ulan, ang lakas ng hangin. Kaya may parkingan namin, wala, sira na. Na-wash out. <laughs> Wash out na yung parkingan namin. Maganda to, paggawan kami ng parkingan dito eh. Uh, bike mo ah.
Oo, oo.
Shout out.
Talaga sa'yo yan, Bin.
Ha?
Para daw talaga sa'yo. Kita mo, Ninja Black yan. Ninja Black Gray. Kung gusto mo yun, nandoro, nakatok na nakatolda.
<laughs>
Partida, nilagyan pa ng ano yan, ng langis.
Ayan.
Para malambot na yung
Binili talaga niya, pinatayo.
Shout out Senpai Mike. Ito na yung ano, nasa magandang kalagayan. Alagang-alaga ni paring Jody. So hiramin ka muna. Testing natin. Aba, maganda. Kaya ba no hands to? Maganda ba ang... Ah, maganda yung monobela. Sumasabay. Ganyan gusto ko. So, alis na kami. Let's go.
Natawa ba si Marvin niya? Ano, Bin? Bibili yata yung size na ano na.
Malamig na. <laughs> Naka-jacket na tayo. Shout out. Megan. Ito. So, ayun. Good morning, good morning mga lods. So, bababa kami ngayon. Para mapaki maipakita ko sa inyo yung daanan. So, as, as usual. So, yun no. Dito pala kami dadaan. Kala ko doon sa kabila. Itong bike ko na gamit kay ano to eh. Shout out Senpai Mike. <laughs> Ang ganda gamitin yung bike mo ah. Actually, maganda daanan to eh.
Pati yan, pati yan ko.
Talagang naka-upgrade lahat ng mga ano, naka road bike, mountain bike.
Ay, hindi tayo tatagal ng ano dito kapag Japanese bike lang.
Jap <laughs> Pag Japanese bike lang, wala kasi pagod talaga.
Tama na yung one year na nagtiyaga tayo sa Japanese bike kasi kita mo naman yung daan natin eh. Ahon, baba, tapos secondary pang ano, Japanese bike, di wala na.
Hmm, ahon. Halhal talaga. <laughs> So, so autumn season na.
Pero,
Yung mga ano to, makakalbo lahat ng mga, mga puno na yan.
dahan-dahan ka naman.
Ay, yung <laughs>
Sasaktan si Bailey. <laughs> Kala mo hindi.
so dito kami namingwit oh. Yung walang huli. <laughs>
Wala kayo nahuli dito dati. Ay, dinagdagan pala nila yung, yung ano, gilid. Kaya,
So dito kami namingwit, no. <clears throat> So ito yung buhay namin dito sa Japan. Probinsyang probinsya kasi. Napakalayo sa kabiasnan. <clears throat> Kaya ang layo talaga ng binabike namin. Maganda naman sana talaga yung company. Kaso nga lang talaga, ang pinaka problema namin yung bilihan is napakalayo talaga. Ah, bundok na bundok. Tsaka alanganin yung pwesto ng Kaisha kasi nasa taas talaga ng bundok. <laughs> Kailangan pang akyatin. Kaya yung pamilya nasa baba. Kaya bababain pa namin. No choice eh. Kailangan na talaga namin bumaba kasi wala kaming ah makakain. So shoutout pala sa nagtatanong, no? May nagtatanong dito yung kung kumusta daw yung buhay namin dito. Siguro makikita nyo naman sa video namin. So dito kasi ang sahod talaga dito depende sa prefecture kasi may prefecture na medyo mataas yung bigayan.
oo.
Kasi yung per ora kasi yung base. Pero monthly yung sahod nun. Per ora lang yung ano, yung yung kwenta nun. Babuyan dito, ang baho. <laughs> Bilisan natin. <laughs> So dito nagpapatunay na may mga wildlife talaga dito. Wild animals kasi ayun oh. So <laughs> oso. So mag-ingat sa oso. May mga ano dito kasi nga may mga oso talaga dito. So ano to, teritoryo ng mga oso. So hindi ko alam kung lumalabas sila sa gabi kasi di, hindi ko pa siya na ano eh. Hindi ko pa siya nakikita actually.
So pinag-iingat lang. So kaya delikado talaga dito mag ano, mag-isa. Kaya kailangan may kasama kapag lalabas. Uh, may nagtatanong na worth it pa ba yung Japan? So ano kasi, so ang minimum talaga pag walang overtime, so depende yan sa prefecture, depende rin sa kaisha na inyong ano, depende sa sacho nyo kung magkano bigay sa inyo. Sa amin kasi uh, <clears throat> eleven. So eleven lapad. So actually ten lang yun. So dahil nagdadagdag naman taon-taon, so halos umabot na sa eleven. So yun yung ano, yung malinis na. Ah, ano pala, yun yung matatanggap mo pero labas pa dun yung pagkain. So siyempre magbabawas ka pa sa pagkain mo. Kasi nakaltas na dun yung mga ano, yung sa sa bahay. Kumbaga malinis na yun. Maliban lang dun sa pagkain. Sa yung mga pang ano, yung mga basic needs na ano, mga pang hygiene, siyempre bibili ka pa ng mga pangangailangan mo. So sabihin natin mabawasan siya ng tatlong lapad. So meron ka malinis na walong lapad. So yung ganun lang yung ano, estimated talaga na ano, pag walang overtime ah. So tulad sa amin, ang kaisya namin eh, hindi talaga kami ano, wala talaga gaanong O T. So maswerte yung mga mga napasukan nila na hataw sa overtime. Yun talaga yung bubuhay sa inyo <laughs> dito, yung overtime. So sasagutin natin yung may nagtatanong na kung worth it pa ba yung Japan. So ito lang, hindi to pang ano ah, ah ano lang to, pinapakita ko lang, sinasabi ko lang yung realidad. So iba kasi talaga nagsasabi na hindi na worth it yung Japan eh. Dahil sa totoo lang, <laughs> napakababa na talaga ng palitan. So ngayon thirty-seven, papun meron ngang pinakitang ano eh, na mas lalong pababa pa doon ng pababa. So di ko alam kung totoo yung post na yun, no. Ano. Kaya yun siguro yung mga nakikita nyo. Pero para sa akin, no, para sa akin lang, no, hindi naman sa pag ano. So ang realidad kasi talaga, mababa man, mataas man yung mababa. Para sa akin, ano pa rin, blessing pa rin. Kasi ang dami pa rin talagang ano eh, ang daming walang trabaho, ang daming nangangarap na magkaro, ma, mapunta dito sa Japan. Kasi once kasi yung nakikita ko kasi na ano, na parang hindi na worth it yung Japan kasi nagko-compare sila sa iba. Ah, uh, bawa, sahod natin, sahod dito sa Japan, uh, nasa pag-trainee, nasa forty thousand lang.
Sa mga ganyan, thirty thousand plus. Pag nakikita ka ng mga ibang O F W, ano, nasa sa Canada, Australia, uh, Europe, ang lalaki ng sahod. Kaya yung kung ano yung meron ka, kung ano yung nasaan ka, hindi mo na ma-appreciate na ano. Kumbaga, nagko-compare na kasi. So yun, dahil hindi na ma... Kaya, ang nangyayari, hindi na na-appreciate yung blessing. So ako kasi, para sa akin, blessing pa rin talaga to kasi. Ah, ano to, para sa akin, malaki pa rin to eh. Kasi para mas maganda, yung wag tayong mag-compare sa mas mataas. So yun. So yan, medyo konting ahon na. Konnichiwa. Dahil taglamig na, unti-unti na nakakalbo yung mga puno dito. Maliban sa mga pine tree. Pine tree lang malakas. Ah. Ohayo pa ba? Oh, konnichiwa na. Konnichiwa. Ah. Pagod ah. Wala pa naman dalang barya. Sarap magbendo. Sa Dongkoy pa ba sila?
Ewan ko. Siguro.
Yun lang buhay namin dito. Tingin-tingin.
Hmm.
Bili. Tsaka ang kagandahan dito, yung mga sasakyan mapagbigay. Priority nila yung bike. <laughs>
Katulad sa Pinas.
Sa Pinas, bubusinahan ka pa, pagalitan ka pa. Uy!
Pedestrian lane na. Papagalitan ka pa.
<laughs> Dito. Hmm.
Sige.
So, yun naman ang nagustuhan ko dito. Yung mga driver mapagbigay talaga. Kahit sila yung nauna sa kanto, pa pabaanan ka pa, papadaanin ka pa. Oh, ganun ka ano dito.
Magbabaw pa nga sila.
Magbabaw pa. So, eh, may train, no? Ang haba.
Bumaba kami para lang bumili ng sabon. Ayun o. <laughs> Bumili ng sabon si Senpai. Yun lang ang binaba namin. Grabe. Magbabike ka ng halos isang oras mahigit papunta. <laughs> Pabalik, bibili lang ng sabon. Ganito kalayo yung bilihan dito. <laughs> Masaya ang Japan. Kaso nga lang, <laughs> kailangan matibay ang tuhod mo. Ang lalayo niya ang binabike namin dito. So dadaan kami sa shortcut. Ha. Oh, ayan, may mga parkingan. Pili lang kayo dyan. Ganito dito sa Japan. Tiwala sila sa ano. Hindi na nga nakalak mga bike oh. Kasi ang ninanakaw dito, panty. <laughs> Tawa ng tawa yung pinapaliwanag sa amin ni Sensei dun sa Ibaraki. Huwag na huwag kayo mag-iiwan ng mga brief nyo sa labas kasi may mga magnanakaw dito. <laughs> Yung mga wallet, cellphone, babalik yan. Ninanakaw nila dito, panty. <laughs> Ganito katahimik dito sa probinsya ng Japan. Ay, kung wala kang libangan, boring talaga. <laughs> Hindi ka mag-enjoy dito. Kami yung mga playground dito. May mga naglalaro pa ilan-ilan. Ayan. <laughs> Sila. <laughs> Mag, uh, yan lang. Wala kang kaagaw sa playground dito. Magsawa ka.
Pilipinas, ito ka pa yung mga bata eh.
<laughs> Sa Pinas, okay, mag-agawan ba sa duyan?
Oo, ito daw, Buddha ng kwan daw to, ng yan, ilog.
Ha? Buddha? Buddha ng ano? Teka lang. Picturean ko lang. Ang ganda na ano ah. Meron silang pabuda-buda dito ah. Saan tayo dyan? Ah, oo nga pala. Underground tayo. Wala bang nag-rugby dyan? <laughs>
Kung may maglaradyo dito, patayan.
Tawid tayo sa underground. Ah. Testing natin kung kaya natin umahon na walang ano-ano. Ang hirap. <laughs> <laughs> Ha? Hindi pala kaya? Hindi kaya. <laughs> Bebelo sana ako eh. Ah. Hindi talaga pwede sa maliit na tao to. Matutum.
Sabi nga yun eh.
Pwede, pwede ba dito?
Pwede!
Daan na yan eh.
Hindi!
Bili namin carrots. Carrots tsaka ano.
Sunod ako. Bili rin ako patatas.
Ay, basket pala. Bili lang tayong carrots tsaka patatas. Lemon. Yan. Carrots tsaka uh, carrots tsaka patatas. Carrots tsaka patatas. Ito carrots. Patatas, patatas. Ay, gabi pala to. Patatas. Ah, ito pala yung patatas. Yeah, onegaishimasu. Ano yan? Ayan mo na.
お支払い方法を押してください。お支払い金額 を 確認し、お金を入れてください。
Card pala yun.
Bukas.
Lang. Kaya di ko maano eh. Pa, pag napunta siguro sa Tokyo, para akong ah, ito pala yung Japan. <laughs> Dito, Japan ba ito napunta natin? Parang sa probinsya lang natin. <laughs>
Sabi mo lang Japan ito napunta natin kasi may sakura, may snow eh.
Oh, yun lang. Yung pinaka-highlights dito. May sakura,
Oo.
snow, tapos ma mapupul yung mga dahon, magdidilaw, magpupula.
Matrabaho nga po.
So, yun, yung mga highlights dito sa Iwate.
Tapos yun. Yun lang. Mga ibang mga highlights dito. So, pasok, bahay lang yung mga tao dito, no? Walang hilig mag... Wala man lang nakikitang naglalaro mga bata sa labas.
Walang tambay.
Walang tambay.
Nakakamiss din ako.
<laughs> Walang chismosa, walang mga marites sa labas.
Nakakita ng tambay eh. Nakakamiss din yun.
Hmm. And dito sa Japan, normal lang yun, makakita kayo ng mga tao nagsasalita mag-isa.
Hmm.
Ah, wag niyo lang gagayahin. <laughs> Baka, baka matuluyan kayo. <laughs> Yun pa, pag order kayo, ah, kumain kayo sa ramen. Oh, pag may napili na kayong ano, wala, eh, na, ano, hindi namin mabasa eh, puro kanji kasi yung nakalagay eh.
Kore lahat na pangalan niyo.
<laughs> Kore lang, ah, yun, masusurvive na kayo sa kore. <laughs> Kore tsaka onegaishimasu, ah, kore onegaishimasu. <laughs> Sa, eh, pag nagtanong, hindi, kore, kore, kore lang ulit. <laughs> Ituro nyo lang, basta kore, ah, alam nyo na yun. Susurvive kayo doon.
So iisip niyo na lang para na kayong cooking.
<laughs>
Correct, correct.
Malapit na maging pipi dito eh. Puro senyas-senyas na nga lang kami. <laughs> Ah! Saan ba yun? Dito yata yun eh. Ha? Uy. Uy. Sana all.
Uy, uy, sana all. <laughs>
Hirap magpatakbo ng motor talaga kung ganito kaluwang yung kalsada, no?
Ay, tumatakbo ko ng isang daan dito, mahigit. <laughs> Pag ganito yung kalsada.
Mati din naman tayo eh.
Kaya pag may ganyan, may pulis, wag kayong, wag na wag kayong maggagamit ng cellphone. <laughs> May nagro-roving na pulis dito. <laughs> Mawawangwang kayo.